Hola from Barcelona! Samahan niyo ako mambulabog ng mga kapitbahay for today's video. So carnival nga today dito sa Spain. Pumatak ng March one ang mismong araw ng celebration. Sabado. Wala siyang exact date kasi ang tradisyon na ito ay nakadepende sa Easter calendar. Kaya every year pabago-bago. Basta ito'y sineselebrate bago magkwaresma o Lent period. Period. Napagkasunduan namin ng mga kaibigan namin na bumuo ng kumparsa. Group of people na pare-pareho ang suot at sasama sa parade. Napili nga namin this year na maging rakistas. Kaya eto, minimake-upan ko na itong asawa ko at mga anak ko. Gusto daw niya mukhang maging maangas. Pero medyo nahirapan ako kasi ang amo ng mukha nito. Pinili namin maging rakistas kasi wala na kaming oras para bumuo pa ng mas magandang costume. Last year, cowboys and cowgirls kami. Simple lang din para wala na masyadong gastos. Dahil lahat naman kami ay may mga leather jackets dito, hindi na kami nag-isip pa ng iba. Ang carnival dito sa Catalonia, Spain ay tinatawag na Carnestoltes. Carnival naman ang term na ginagamit across the country. Bawat region ay merong unique style, traditions at paraan kung paano nila sineselebrate ang linggong ito. Ang duration ng carnival ay nakadepende kung saang region. Pero usually one week ang tinatagal ng celebration. Like sa school ng mga bata, limang araw din nila akong binigyan ng sakit ng ulo. Charlie. Every day this week, pumapasok ang mga bata sa school ng either naka-costume, with unique hairstyle, D I Y bags or baskets, et cetera. So, sobrang stress ko ni isang araw hindi ko man lang sila na-picturean or na-videohan. Kahit kako pang remembrance lang. Pero bumawi na lang ako nung Friday noong pinuntahan namin sila sa school para manood ng kanilang inahandang sayaw. Ang typical naman o ang traditional food sa linggo ng Carnestoltes ay ang egg sausage o botifarra dough. Gumagawa rin kami nito sa tindahan. May iba't ibang sabor na dinadagdag pero ang main ingredient ay pork meat at eggs lang. Marami rin silang piniritong chicharon this week na binebenta rin sa tindahan. At mga tinapay din na gawa sa chicharon na tinatawag nila ditong coca de llardons. Puff pastries at brioche bread made with chicharon na pinahiran ng itlog, binubura ng almonds and peanuts at maraming sugar sa taas. Masarap mga mare, perfect pang kape. Hindi rin nga pala nawawala ang Spanish omelette sa linggong ito. So tara na, samahan niyo akong bulabugin ng mga kapitbahay namin dito. Dito kami nakita-kita sa isang plaza. Isinasara nila usually ang mga daan para sa parade. Makikita nyo dito mga kulay na costumes, malalakas na music na talaga namang nakakarindi. Merong ilan na sumasayaw. Yun nga palang nakasakay sa truck ay si Carnestoltes, ang bida sa araw na ito. Katabi naman niya ang napakagandang backup dancer na parang hindi nilalamig. Winter dito pero palaban si ate. Dahil hindi ko kaya yon, kumanta na lang ako. Nagdala ako ng karaoke para ilaban ko ang grupo ko. Nahiya pa ako nung una. Pero nung nagtagal, hindi ko na binitawan ang mic na ito. Ayun na nga, ginabi na nga kami sa daan pero hindi naman umulan. Every year meron pa costume competition si Mayor dito. Pero every year din kaming talo. Ano ba naman kasing laban namin dito? Nakita nyo naman ang effort ng karamihan kaya every year kaming nasasapawan. Pero ang mahalaga ay nag-enjoy kami. Ginagawa rin namin ito para sa mga anak namin. Next year siguro baka manalo na kami. Pero anong costume kaya ang pwede namin ipanalo? Hmm. Anyway, sana nag-enjoy kayo. Hanggang sa susunod. Adios!